Hello guys, good evening. Ayan, ang ganda oh, naging purple na siya oh. Wow. Amazing talaga yung mga anthurium foliage. Tapos ito, ang lapad na ng dahon at mataas na siya oh. Almost dalawang dangkal na. So, halos nag times two, times three na yung laki ng dahon. So, nung dumating siya, ito lang. Isang dangkal lang. Ito yung uh, sumunod na dahon at ito. Grabe talaga oh. One, two. Then ito, one, two. Ah, dalawang dangkal na pala. Tapos, ano, lumapad talaga yung dahon niya. Tapos ito, ang ganda na oh. Red na talaga siya. Ito, lumaki na rin. Humaba na yung kanyang stem. Tapos ito, nagkadahon na ulit. Yan, may dahon ulit. So, amazing talaga yung response ng mga plants dito sa garden. Ito, nag-pink na yung kulay niya. So, ito, sana po ay gumanda na yung variegation. Ito, parang pit, uh, orange. Ito, pink na pink. Ayan. Ito, purple. Ayan, pink yan. Na, medyo purple. Ito, ang ganda oh. Pink salmon. Ito, naging broadleaf na. Baby pink. Ito ay candy pink. Ayan. So, hopefully gumanda ito. Ang lapad na talaga. Grabe. Kasi ngayong gabi, ang ganda ng response niya kasi kanina hindi pa ito gan ganito kalapad. Ito. Ito, ang ganda. Ang mother ay peach pink. So, ayan. Ito yung mga babies pa. So, ito. Ang ganda ng ano, new leaf niya. Ito, ang ganda oh. Grabe, amazing. Ang ganda talaga. Ito, ang ganda rin.
Ito, ang ganda, pink marble. Ito yung new leaf niya. Mas malaki na yung new leaf niya. Ito ay yellow. Ang ganda rin to. Ito, nasira dahil na ano, nakat ng cutter pag-open ko. Sayang. Ito ay pink Siam Diamond. Ayan, nag-start na magbalik yung kulay niya na pink. And then, yan, yung na-mine free ko. So, ito ay medyo pink na reddish. So, very happy talaga ako kasi uh, ang ganda na ng ano nila, tubo. Ito yung na-mine free ko na variegated cardboard. Ganon. Ang ganda talaga niya eh. Lalo na pag ano siguro, pag may new leaf na to. Pag may new leaf ito, plano ko na ibenta. Pero depende. Depende na pag may ano, cardboard. So, doon tayo sa kabila. So, ito ang new leaf niya. Ayan, lumabas na talaga. Ang ganda oh. Kaka-amaze talaga yung mga plants. Nakaka-happy sila. Ito, lumaki na yung mga dahon nila. Ito, may new leaf. Oh, tingnan niyo oh, ang difference. Ang liit, tapos ang new leaf ay malaki yung difference talaga. So, ito. Ito sila, kinain ng snail. Ayan. So, ito rin. Sana may variegation to soon. And then, may mga variegation yan. Ito ay from Bukidnon. Lumaki na yung dahon niya. Ito ay from seeds na tinanim ko. Ayan. Ito from Bukidnon rin. So, ayun. Lumaki na yung dahon niya. At maganda yung kulay. Yan. Ito. Ito, gumanda na oh. Freebie yan. <laughs> Yan. Gumaganda na talaga sila. Thank you, Lord. Ito.
Ito, ang haba na ng dahon niya. Oh. At ito rin, ang ganda. Marble. This is pink marble. Ito rin, oh. Ang ganda na niya, oh. Ang laki na ng dahon. So, ayun. Ito yung na-mine free ko. Ang ganda. Kulay pink yan, oh. Tapos ito ay purple. Ito wala pang variegation. So, nakaka-happy talaga silang tingnan. Ah! So, ito. Ah, naka-recover na siya. Pwede na itong i-cut. Top cut natin soon. Ayan. Na-mine free ko to sa from Bukidnon. So, ayun. Ito, malapit ko na itong ibenta. Pag lalabas na yung dahon niyan, ibebenta ko na yan. So, depende na pag ano, bang may ma-buy and sell ako. So, ito, ayan. Sana lumaki pa yung dahon niyan at magkulay pink. Yun, malapit na mag-pink, oh. Puting-puti yan pagdating. Ito, nag-pink na siya. So, yun. Bukas, I'm pretty sure na mas, ano pa to, hahaba pa to. Hahaba at lalapad. So, that's all. Thank you for watching. Bye-bye.